Yoyo. -yo. Ama aman si Kuan. Hakot si kahoy Para Kuan ba? Sa graduation na si Lugos ka na guys. <laughs> Giguyon na malagi na. Ikaduhan na na niyong balik ba? Ayan na, nagakot nagkahoy ang mugraduate. Ah, <laughs> uh, naman tong duha. Bugat. <laughs> Bugat ya. Dagan pa? Kalu oi. <laughs> mag ko Nakot sa kahoy kia noy noy ako sa gana oy tumbate kay mag ba ko Hi guys, nade-misses sa Kogon kaya mag-attend may recognition sa kong pagmamagunin sa akong anak. Nawala ko sa bat sa kong first time joke ko ni mag-attend recognition guys kasi since pagika ako two years old and mag four years old pato akong kamagwangan. Yung karon grade 4 and grade 6 na akong atinan sa ilang graduation o recognition. na auban din mama akong ganit po kaya pag abot na mo wala pa nagsugod, gamay pantaw naka-plaster pa. Ka Nag-auban nako akong mama akong manghod, kaluhad, na ang isang pabilin raman.

你好。

सुभूमि दान किन भाषा आ आ आ मैं मत फीनो श्री श्याम कृष्ण भक्ति लगन के दिल से आंसू dripping Thank mm -hmm. you.